Silensyo!
Aling Anita, nasa loob ba ng hukumang ito ang sinasabi ninyong si William Cruz Junior?
Opo.
Maaari niyo ba siyang ituro?
Siya! Siya ang walang hiya! Siya ang hayop! Ang anak ko, kumilos ka yan! Siya ang anak ko pumatay!
Order!
Hindi!
Order! Linda,
Ho?
kanino galing ito?
Ah, yan ho. Nako, padala ho yan ni Mayor Cruz ng Santa Rita para daw ho sa inyo. Pati nga si Fiscal, pinadala niya ng ganyan kanina eh. Ho?
Hindi kaya pa si Mayor Cruz at gusto kong ligawan.
<laughs> Judge talaga! Naku, yung pie, napakababaero nun.
Nilalandi ka ba?
Hindi naman, si Judge talaga oh. Pero alam niyo, sa tingin ko, kaya yan nagreregalo. Alam niyo na, naglalangis para dun sa kaso ng anak niya.
Kaso ng anak niya. Wala akong nililitis sa kaso ng anak niya.
Kaya nga, Judge.
Ito kasing anak niya, sangkot sa isang homicide.
Pero ang bali-balita, eh, idadrop daw ho yata yung kaso ni Fiscal. Insufficiency of evidence daw.
Ganon, ha?
At alam niyo, Judge, pilit na inaareglo yung ina ng biktima. At nung ayaw pa areglo, tinatakot.
Naku, totoo yan, Judge. Talagang nananakot yung mga yun.
Nananakot pa.
Oo.
Linda, kunin mo kay Piskal ang mga papeles ng kaso. Hahalukayin natin.
Yes, Judge.
Hmm.
Patay na si Judge Solomon.
Ano na ba nangyayari sa bayan natin? Pati hukom, hindi na sinasanto ng mga...
Hukom? Ba't sila kailangan santuhin? Sila nga hindi sinasanto katarungan.
Ruben, tantanan mo na yan. Mamaya iinit na naman yung ulo mo.
Mainit na nga eh. Tuwing naalala ko yung paghatol ni Judge kay Kaloy. Sayang, hindi pa siyang dinali.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Hindi maaaring tuwirin ang isang mali ang isa pang mali.
Hindi ko tutuwirin ang mga mali ni Judge Asuncion. Sisingilin ko lang mga buhay na inutang niya.
At paano kung mahuli ka? At tiyak na mahuhuli ka. Ano na mangyayari sa akin? Ngayong wala na ang tatay niyo. At nakakulong pa kayong magkapatid, Aber.
Huwag kang mag-alala, Inay. Bago ko to pa rin ang panata akong makabawi, magtatrabaho ako. Mag-iipon ako.
Para kahit wala na ako sa mundong ito, wala na kayong intindihin pa. Tingnan mo, inay, kung hindi ko tutuparin yun, hindi ko palalagpasin ang ginawa ng judge na yun kay Itay at kay Kaloy.
Kung talagang magkasama kayo, bakit hindi mo sinabi yan sa... Hindi ka tumistigo!
Tama na, inay.
Bakit hindi ka humarap sa husgado? Sana hindi nangyari to!
O, kampay!
Oh.
Kampay, taas tayo.
Pare, pare, ito pa ko. Alam nyo, dito sa lugar ko, safe tayong lahat.
Pinsan, mukhang tahimik ka. Dinadaga ka na yata eh. Hindi naman, pinsan. Iniisip ko lang eh. Mabigat yung binanata natin.
Tol, relax ka lang. Ang linis ng pagkakabanat natin eh. Anong ikakakaba mo? Inom na lang tayo. Oh, ano? Nakokonsensya ka ba? Eh, wala namang konsensya yung mga kalaban natin eh.
Pare, huwag mong intindihin yun.
Mga alagad kami ng batas! Walang kikilos na masama!
Siman!
Kamali ka ng kilos, bata! Aanurin ka sa tubig!
Tigil! Baba niyo bang baril niyo? Baba!
Magandang balita, Judge. Nahuli na mga suspects na pumatay kay Judge Solomon.
Sino raw?
Ang pamilya Laredo.
Sinasabi ko na nga ba?
Nakadetain sila ngayon sa P C Stockade.
Naku, Mayor, meron ho ba kayong appointment? Wala, wala naman ho kayo sa appointment book.
<laughs> Di bale.
Sandali lang po.
Judge! <laughs> Mayor Cruz ng Santa Rita.
Naku, Judge, pasensya na ho kayo. Pinigilan ko naman talaga silang pumasok pero nagpilit talaga eh.
Ano bang maipaglilingkod ko?
Well, not much, Your Honor. Eh, nais ko lamang magpasalamat sa napakalaking pabor na galing sa'yo.
Pabor?
Anong pabor yon?
<laughs> Your Honor, eh tungkol doon sa aking anak, yung kaso.
Oh. Ito ba?
Eh, hawak na pala. Areglo na. <laughs>
Judge, gusto kong malaman mo na kahit na ano pa ang hilingin mong kapalit, eh, salapi, good time. O eh, kung gusto mo itong opisina mo eh, eh palalamutian ko ng mga air conditioner eh, dahil mainit eh.
Eh, baka naman mag-yelo rito si Punin si Judge.
<laughs>
Alam mo, Mayor, talagang mayroon akong hihilingin sa'yo.
Oh, please, Your Honor, consider it done.
Na kung maaari sana, ay isurrender mo na ang anak mo. Para wag na akong mapilitan pa na magpalabas ng warrant of arrest.
Eh, eh i-surrender ba ika mo?
Correct.
Hmm, hindi ba't yung surrender sa Tagalog eh, eh isuko?
Mismo, hindi mo kasangga ito.
<laughs> Your Honor, I have a surprise for you. Tatlong balahibo na lamang ang tatanggalin mo riya sa tuktok mo at ikaw ay isang magaling ng komedyante. <laughs>
I'm sorry, Mayor. Pero pinag-aralan kong mabuti ang kaso ng anak mo. At sa palagay ko, nagkamali si Piskal Lucy Buto. There is a prima facie evidence to warrant the filing of the case. Kaya, ipina-file ko na at na-file na ang kaso. At binalaan ko rin si Piskal. Oras na magkamali siyang muli, ipasisibak ko siya kasama ang anak mo.
Gusto kong gawin panggatong.
Hmm. Baka hindi mo nakikilala ang binabangga mo. At kung sino man ang sinasandalan mo, o pinagmamalaki mo, sino ba talaga? Sino?
Mayor, isa lang ang sinasandalan ko. Katarungan.
<laughs> Eh, <laughs> akala ko kasi, ito.
Kung yan ang sinasandalan ko, kanina ka pa sinipa.
<laughs> Okay, kung yan ang desisyon mo. By the way, Gusto ko lamang malaman mo na sa ginanda-ganda ng palitan natin ng paliwanagan, eh, nahalata kong alangang-alangan sa hasang mo ang ganito kamahal na alak. Ang bagay sa iyo, eh tubig ng baterya. Goodbye, Your Honor.
Mayor, kanina nga pala, na nasagasaan dyan sa kanto. Bakit hindi mo damputin? At nang mapulutan mo ang kapwa mo.
<laughs> You know, come to think of it, that's not a bad idea. Eh sana'y nalaman mo na kumegalis yung aso sapagkat masarap pulutanin yun. <laughs>
Okay ka, Mayor.
Aw! Aw! Aw!
Okay.
Manila! Sige, tuloy lang. Ah, Judge, magandang gabi ho. Reservado na yung paborito niyong upuan sa may likod. Sige, ah. Ah, Manila, Manila! Konti na lang, alis na! Manila, Manila!
Judge. Yossi.
Hmm. Salamat. Hindi ako naninigarilyo.
Judge. Sikat na sikat pala kayo eh. <laughs> Ang dami yung tagahanga. Dahil sa dami ng taong hinatulan nyo ng bitay.
Oh, baka gusto mo ng autograph.
<laughs> Mabiro kayo, Judge. Judge, ako si Digoy.
Bitoy.
Digoy.
Digoy. Aha.
Digoy Laredo.
Digoy Laredo.
Kapatid ko si Ponciano at Sotero Laredo. Pinsan ko si Ernesto Di Maalam.
Nakakulong na mga yung Bitoy.
Digoy.
Digoy.
Dahil hindi nyo pinayagang mapiyansahan.
Dati na silang piyansado. Pero patong-patong na ang kaso nila. At napag-alaman ko rin na sentensyado sila sa isang murder case. Ang ipinagtataka ko, Bitoy,
Digoy!
Digoy, ang ipinagtataka ko kung bakit hanggang ngayon ay nasa labas pa rin sila. Palagay ko nagkaroon ng hocus pocus. Pero ngayon gumawa na naman sila ng krimen. Tiyak na sa loob na sila ng munti, bibistahan.
May testigo at mabigat ang ebidensya na sila ang pumatay kay Judge Solomon.
Suspect. Suspect lang sila, Judge. Hinatulan mo na sila. Mali yun eh!
Bitoy!
Digoy!
Huwag kang sisigaw! Digoy na kung digoy. Hindi ko sila hinahatulan. Narinig mo na bang pinukpok ko ang aking malyete? Ang sinasabi ko, mabigat ang ebidensya.
Ah, ebidensya na ko, ebidensya. Basta't ang ayaw lang namin mangyari, yung madehado kami dyan sa mga bitanga. Gusto ko lang siguraduhin sa inyo na hindi kami tuluyang madehado. Tulad ng nangyari sa korte ni Solomon.
Bisoy.
Digoy.
Digoy. Parang inaamin mo na may kinalaman ka sa pagkamatay ni Judge Solomon.
Judge, ang sinasabi ko, kabisadong kabisado ko ang lahat ng galaw niyo. Pati na ang paborito niyong pwesto.
Aalis na!
Sige, Judge.
Bisoy, pag may nangyari sa akin, tinitya ko rin sa'yo, magkakaroon ka ng paboritong upuan. Kaya lang, malakas na malakas ang voltahe.
Tinatawagan si Ginang Anita Navarro.
Ikaw ba, Ginang Anita Navarro, ay sumusumpang magsasabi sa hukumang ito ng katotohanan at pawang katotohanan lamang?
Opo.
Maupo kayo.
Ginang Navarro, maaari niyo bang sabihin sa hukumang ito ang tungkol sa pag-uugali at pakikitungo sa inyo ng inyong anak na si Leonora Navarro?
Siya ho isang ulirang anak. Napakabait. Maalalahanin. Madasalin. Mapagkaibigan at masunurin. Sapul ho na ako'y mabalo, siya na lamang ho ang naging katulong ko sa aking maliit na hanap buhay.
Tungkol naman sa kanyang suliranin sa puso, mayroon ba siyang naikukwento sa inyo?
Opo. Wala po siyang itinatago sa akin. Ayon po sa kanya, Marami siyang mangingibig. Pero isa lang ang masugid na manliligaw niya. Si William Cruz Junior Pero ayon din po sa kanya, wala siyang napupusuan kahit sino sa kanila. Dahil may pangako po siya sa akin, magtatapos muna siya para makatulong sa akin.
Missus Navarro, nung gabing nangyari ang at pagpatay sa inyong anak nang nasa sakdal na si William Cruz Junior
Objection, Your Honor! Sa pananalita ng taga-usig, ay tinitiyak na niya na ang kliyente ko ang may kagagawan ng krimen. I respectfully request the court that he be asked to rephrase his question.
Sustained. Baguhin ang tanong.
Thank you, Your Honor.
Ayos. Okay.
Missus Navarro, noong gabing bago mangyari ang at pagpaslang sa inyong anak, meron ho ba siyang nakagalit o nakaaway? O meron din ba kayong napunang kakaiba niyang kilos?
Opo. Meron po.
Maaari niyo bang isalaysay sa harap ng hukumang ito?
Noon po'y Mayo labing-sais, mil nobesyento setenta y siyete. Sa pagitan po ng alas sais at alas sais y media, nagpaalam po ang aking anak na si Leonor na manghihiram ng libro sa kanyang kaibigang si Juanita Vergara na nakatira sa Barrio Payapaan. Nang lumabas po siya ng tarangkahan ng aming bahay, nakita ko dumarating si William Cruz Junior May dala po siyang maliit na regalo at inabot sa aking anak. Tinanggihan po niyang binibigay na regalo. At tuloy-tuloy na pong umalis. Nakita ko pong tumingin sa akin si William at siya'y napahiya. Sinundan po ang aking anak. Magmula po noon, magdamag pong hindi umuwi ang aking anak. Kinabukasan po, nakita na lang siya doon sa may talahiban. Malapit po doon sa may rest house ni Mayor. Wala pong damit.
Silensyo!
Aling Anita, nasa loob ba ng hukumang ito ang sinasabi ninyong si William Cruz Junior?
Opo.
Maaari niyo ba siyang ituro?
Siya! Siya ang walang hiya! Siya ang hayop! Ang anak ko! Kumilos ka yan! Siya ang anak ko pumatay!
Order!
Hindi!
Order!
Maaari bang yung itinuro ay tumayo? Anong pangalan mo?
William Cruz Junior po.
Put that on record. Maupo ka na.
Your Honor, let the record show that the witness pointed to the accused, Mister William Cruz Junior No more questions, Your Honor. Your witness.
Anay, nag-iisa ka riyan. Mahamog, baka sipunin ka.
Tatay?
Wala akong nagawang kasalanan, ha? Ano bang problema?
Natatakot ako. Habang nagtatagal ka sa Laguna, lalong maraming nagagalit sa'yo. Magpalipat ka na ng lugar para malayo ka sa panganib.
Pag umalis ako doon, maraming mga kapuspalad na biktima ng karahasan ang hindi mabibigyan ng katarungan. Marami pa rin mga kriminal ang hindi magagawaran ng kaparusahan.
Ayoko may mangyari sa'yo. Ayokong matulad ka kay paring Temyo. Ayokong mawala ka sa amin ng anak mo. Mahal ka namin, tatay.
Huwag ka mag-alala. Pero kailangan maging matatag ka. Nakalimutan mo na ba? Abogada ka rin. Attorney Leticia Mojica Asuncion, nasa atin ang katarungan. At higit sa lahat, kakampi natin siya.
Ma- mahal kasi kita.
Mahal din kita.